Hi guys, gusto ko lang kunin itong opportunity na to para sabihin nagpapasalamat ako sa inyo lahat na nagsisend ng positive messages sa akin, na patuloy lang, don't mind haters, dahil sa'yo, pumayat ako, dahil sa'yo, nagka-abs ako, dahil sa'yo, nasa fitness journey na rin ako. Yung lahat ng sinisend nyo, positive, sobrang na-appreciate ko. Actually, kahit yung negative na-appreciate ko kasi kung mapapansin niyo, kung wala yung hate, di tayo magte-trending. At syempre, kung wala kayong mga supporters, hindi naman ako magkakaroon ng gana para gumawa nito, di ba? So, tamang timpla lang, tamang balance. Kaya yung mga nagtatanong, bakit biglang dumami followers mo, ang dami mo likes, nag-viral ka? Actually, sa psychology, sinasabi rin nila, tsaka sa mga survey, kailangan 50% fans, 50% hate. If you hate, may inggit sila sa'yo kasi tama yung ginagawa mo, at trending ka. Yun yung well-balanced. So, maraming maraming salamat. Lalo na yung positive kasi alam mo naman, nakakaiyak, na ang sakit ng mga sinasabi nila, pero dahil mature na tayo, tinatawanan na lang natin. Tama kayo, mali ako, mature doctor, do what works for you, happy, healthy guys.